Mapagpalang araw po, magandang umaga, gabi, o tanghali. Uh, nandito naman po si Hiwaga ng Pangasinan. May isi-share po ako sa inyo orasyon sa pangkonsagra sa mga herbal o gamot. Napakabisa po ito, kaya ingatan niyo po at sana maisaulo niyo po ang orasyon na po ito na magagamit po niyo sa pang-araw-araw. Ito po ay orasyon ni Mahal na Birhen na ginagamit sa pangkonsagra sa lahat ng mga bagay-bagay na sa gamot, herbal. Narito po. Una sa lahat po ay magdasal po muna tayo ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalat at luwalhati, sorry po, uh, luwalhati. Narito po. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw na manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming irap sa ng pagsubok, kundi iligtas mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan, kapurian, magpakailanman. Amen. Aba Ginoong Maria, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, manalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ang Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. Tapos iusalin po yung, isunod po yung orasyon na pangkonsagra sa mga gamot sa herbal. Napakabisa po ito at iingatan po niyo ito. Ang orasyon na ito na pinagkaloob ng ating mahal na Birhen. Uh, narito po ang orasyon. O Virgo Virgen Maria Piklong Jesus Maria Mamamin. O Virgo Virgen Maria Piklong Jesus Maria Mamamin. O Virgo Virgen Maria Piklong Jesus Maria Mamamin. Usalin niyo po ng tatlong beses at ihi po sa gamot o sa herbal. Halimbawa, naglaga po kayo ng dahon ng bayabas, halimbawa lang po, at uh, masakit ang tiyan nyo, uh, bago nyo po inumin, konsagra nyo po ng O Virgo Virgen Maria Piklong Jesus Maria Mamamin. Tapos ihi po ng tatlong beses sa pakrus. Napakabisa po ito. Mas lalong bibisa po yung gamot na inumin nyo kung kukonsagra nyo po ito para madaling gumaling po. Uh, at uh, sana po tangkilikin po nyo itong ginawa kong YouTube channel. At paalala lang ko po sa inyo na uh, ang mga kaalaman at orasyon sa channel na ito ay, ay mabisa at subok na. Kaya iingatan nyo po ito. Huwag pong gagamitin sa kasamaan o hindi makahulugang bagay. Gamitin ito para makatulong sa kapwa. Sana po mag-subscribe, mag-like and share para palagi kayong ma-notified sa aking susunod na video. Nandito po yung orasyon na ipapakita ko po sa inyo sa screen. Ito.
Sana po tangkilikin niyo po ito at huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like and share. Maraming maraming salamat po. Sana gabayan kayo ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Na malayo kayo sa sakit, disgrasya, kapahamakan, at palagi kayong malakas sa araw-araw. Maraming salamat po. Mag-subscribe lang po. Thank you po. Thank you po. Bye-bye po.